Magandang hapon mga kaibigan. Kami ay pupunta sa may tabing bundok sa kabila, no? Para sunduin yung mga pinapasundo ni Tito na mga broodcock, tsaka mga pulet, tsaka mga hen. Bali dalawang trayo yun. Plus yung mga sisiw ni Aling Mimay, pinapasabay na ni Aling Mimay dun sa papuntang bundok para doon na palakihin, para ma-range ng mabuti at saka para mas maganda yung paglaki nila. Yung mga brood hen naman kasi kasagsagan ng breeding season ngayon, kaya kailangan marami silang mga brood hen tsaka mga broodcock. So bago ko simulan yung video, bago namin simulan yung video, shoutout kay B-Boy Virus D F Crew. Ha? Kasi ang sabi niya, naaliw daw siyang manood sa mga video natin. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga nanonood, mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood. Let's begin the video. Magkano yung dalawa? seventy, tatlo. Ay, single. sixty. Sampu lang naman ako. Ay ba? seventy, dalawahan. sixty ang isan.
Ano bibilin mo?
Ito siyempre dalawahan.
Pilan?
Tatlo.
Ito na ba?
Ah.
Yung kasing pogi mo ni Kois.
sixty. Ay, seventy.
seventy.
Okay, ito. Hanap.
For Lucas Poultry Supply.
For Lucas. Oh, pina-vlogger na tayo.
Ah.
Vlogger.
For Lucas.
Kakadami pa. Tatlo lang.
Tatlo lang po.
Bali, anim na manok yan. Shout out naman sa mga Porlukat yan.
Shout out ka na sa mga For Lucas dyan.
Pagsako, ah, lalagay dito.
Opo.
Okay. Thank you.
Thank you.
Thank you. For Lucas.
Galing na kami sa tito namin. Pinick up namin yung mga manok na to, mga breeder na to, para dalhin din sa bundok.
Mga kaibigan, kanina kung bumili tayo ng kahon, no? Kasi merong haul. Isang haul ng mga breeders. Pero hindi sa atin yan. Pinapakisuyo ni Tito, dadalhin sa bundok kasi kasagsagan din ng breeding niya doon. So bumili ako. May natirang isa, yung isa pinalit ko doon. Ay, yung dalawa pinalit ko doon. Tatlong binili. So check-in lang natin, ililipat dito para pagdali ni Tito medyo
Okay.
ito, first, Popeye Gray. Popeye Gray.
Okay, Popeye Gray. Hen. Ganda ng mata. Kita ba yung mata dyan? Nakikita ba yung mata?
Mm-mm. Maganda naman ang mata talaga ng Popeye Gray.
Popeye Gray. Mm, ganda ng itsura, oh. Popeye Gray. Sa inahin. Hen na to, hen. Walang sakit. Walang sipon. Okay. Lilipat lang natin sa kahon para maganda-ganda yung lagyan. Para pagdali ni Tito sa bundok, hindi siya mahirapan. Ipapanik ko sa bundok ngayon. Ngayong gabi. Para hindi may stress yung mga manok. Imagine, no? Gabi. Gabi niyang i... Ibibiya, i- iaakyat. Gusto ko sana sumama kaso sabi ni Tito,
Bukas na siya babalik.
hindi, oh, may, hindi mahihirapan ka, sabi niya sa akin kasi yung daan masikip, matalahib, sabi niya. Antayin muna nating matuyot yung talahib, sabi niya. Kasi tuloy-tuloy yung ulan eh, kaya mahirap.
Mahirap. Next.
Ito, ay dito, dito. Broodcock daw to. Oo. Ito ay uh, ayan, sweater. Ayan. Yung buntot niya talagang ganyan. Na-damage daw to sa laban. Yung pinaka dito niya. Na-damage. Winner. Sweater. Broodcock. Matagal na to sa kanila. Nasa mga three years na. Magagaling daw yung mga anak. Ayan. Ito dyan.
Mhm.
Golden boy daw to eh. Golden boy. Golden boy. Banded. Pansarili ano lang. Hindi natin lalagay. Para pagdali ni Tito, hindi pa isa-isa. Pa isa-isa kasi. Para dala-dalawang ano, kahunan.
Mhm.
Sige, ako na. Tapos dito sa kabila. Hmm?
Mhm.
Yo. Yan. Dito, tatlo to. Mga sweaters din. Ito mga pulet to. So therefore, maglalagay pa rin ako dito. Iwalay ko yung isa.
Nilagyan niyang tatak. Wala to sugat. Nilagyan ng tatak para alin, alam kung alin yung o dadalhin.
Sino kukunin?
Ayan. Sweaters. Ganda, maganda. Pwede. Ito mga pulit, to mga pulit. Nilagyan ng tatak. Mga selected.
Walang sugat yan. Wala, wala, wala.
Wala sugat yan, wala sugat. Babalik ko na to dito. So, yan ang mga magiging palabas ni Tito ngayon. Puro mga pang-commercial daw eh. Commercial nila. At the same time, maglalaban din. For testing. So, dalawa to. Ito, ayan. Lahat may tatak. Ayan. Ito malaki. Medyo maganda sukat. Kakamuka. Ganda. Mga sweaters. Ayan, yung mga tatak na. Ihiwalay ko itong isa. Para, ay hindi. Yung broodcock na lang dapat dito, no?
Pwede wa. Para lahat babae yung nasa ano.
Oo.
Hawakan ko?
Hindi na. Ah, tama. Hmm. Sarado mo na lang.
Okay.
Yun. Hmm.
Dali, ito yung pasaway na ano eh. Yun.
<laughs> Tatlo pala yung isa. Naalala ko. So, mag-isa ka dito, Brad.
Judging, hindi yan sa atin. Huwag mo nang anuhin, istorbohin.
Huwag mong busitin. Baka mausog.
<laughs>
Ayan. Ito, last. Last natin titignan. Sweater pa rin. Ito, may tatak din. Magkakapatid daw to eh. Ito na ano, naburog. <laughs> Nag-away siguro to.
Oo.
On.
Sugat, bagong sugat.
Oo, nagpag-away. Kapatid, kakapatid, mga sweaters. Kakamukha nga oh.
Mm-mm. Kamukha nila si ano.
Mm-mm. Ngayon, dadalhin na to sa bundok. Along with, dali lang. Medyo masalimuot lang ang paglalak.
Paglalak.
Along with, siyempre, na, gumaya-gaya sa Tito.
Siyempre, siyempre.
Gaya-gaya po Tumaya, Vitamin Pro. Pero, siya isang tab. O, di ba?
Marami dun eh.
<laughs> Mas uh, bongga. Tapos, mga Pyrestat kasi malam malamok doon. Pyrestat. Uh, so, dadalhin ko na to kay Tito Manny ngayon. Samahan niyo ako. Let's go! Nandito na si Papa Manny. Nandito na kami. Ayan. Ngiti na. Malambuy. <laughs>
Si Popa na.
Hmm. Nani ano yung sweater? Ay.
Uh, Golden Boy.
Ay na, no?
Wa, golden boy.
Golden Boy. It ating metong ken Papay Gray babae niya kalago.
Hmm.
Niya kalago. Kaya tanggal ratang babae ng kaya sweater, mga lagulo.
Kaya pangatlo.
Hmm, mga santing no.
Golden boy lang ito.
Tsaka, beto la itsura. Kakapatid la siguro.
Hmm.
Tilang violet gulot.
Papakain na lang pila itang ah, uh, lang flying pen.
Hmm. Yung ganyan. Yung broodcock da.
Oo. Yang kanong maluto, kaya lang ano, maluto ko lang eh. Pati Gilmore.
Oh. <laughs> Well, ay, ay na, na-deliver namin. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Ito yung pandadala na sa ano, sa bundok. Pero hanggang doon na sa, <laughs> sa bukana lang. Yan.